Magandang araw sa inyong lahat. Tara't samahan niyo ako sa isang paglalakbay sa puso ng alaala sa Cebu Pacific three eight seven Shrine. Isang puok na nagbibigay pugay sa mga buhay na nasawi noong Pebrero dos, mil nobesyentos nobenta y otso. Saan nagsimula ang kahalagahan ng shrine na ito at kung bakit bigyan natin ito ng matinding halaga. Sa pagtungo natin sa Cebu Pacific three eight seven Shrine, makikita natin ang lugar na nagsilbing saksi sa trahedyang bumago sa landas ng isang daan at apat na katauhan noong Pebrero dos, mil nobesyentos nobenta y otso. Ang mataas na lugar na ito ay hindi lamang simbolo ng pagluluksa, kundi pati na rin sa pag-asa at pagbangon. Ang Cebu Pacific three eight seven Shrine ay isang pangunahing tanawin na naglalarawan ng kabayanihan at resiliency ng mga Pilipino sa gitna ng trahedya. Dito natin saksihan ang halaga ng pagtataguyod sa mga alaala ng mga nawala. Sa loob ng shrine, makikita natin ang mga memorial walls na may nakaukit na mga pangalan ng mga biktima. Ang bawat pangalan ay nagdadala ng kwento ng isang buhay na nasawi at nagbibigay dangal sa kanilang pamilya. Ang bawat pangalan sa Cebu Pacific three eight seven Shrine ay hindi lamang simpleng letra sa bato. Ito ay isang pangarap na hindi natupad, isang kwento ng pagmamahal at isang alaala na nagbibigay inspirasyon sa atin na maging mas mapanagot at mas mahinahon sa panahon ng crisis. Sa paligid ng shrine, maaaring makikita ang mga community gardens at mga remembrance corners. Ito ay nagbibigay daan sa komunidad na ipagpatuloy ang pag-aalaga sa lugar at pagbibigay ng halaga sa mga mahal sa buhay na iniwan nila. Ang pag-aalaga sa shrine ay hindi limitado sa pagtutok sa nakaraan, kundi pati na rin sa pagmumulat sa kasalukuyan at hinaharap. Ito ay isang paalaala na ang mga trahedya ay nagbubukas ng pintuan sa mas mabuting bukas. Sa pagbisita natin sa Cebu Pacific three eight seven Shrine, nahinuha natin ang kahalagahan ng pagbibigay pugay sa mga alaala ng nakaraan. Ito hindi lamang isang lugar ng trahedya, kundi isang himig ng pagbangon at pag-asa para sa mga susunod na henerasyon. Maraming salamat sa inyong pagsama sa ating paglalakbay dito sa Cebu Pacific three eight seven Shrine. Hanggang sa susunod na pagkakataon, ito ang inyong gabay sa pagpapahalaga at pagpapakita ng pag-asa sa harap ng mga pagsubok.
I've been waiting all year, nothing in the world like holiday cheer. Friends and family gather near, cozy by the fire as the snow appears. Tree lights reflecting off your gift.